Wow, Miss Philippines, Chelsea Manalo, nagtrending ang kanyang larawan sa Twitter na umabot ng eight point six million views. Ang nasabing larawan ay pinost ng Pop Crave na kung saan nakatanggap ng samot-saring komento mula sa mga pageant fans na humahanga sa kanya. Isa siya ngayon sa top crown favorites ng twenty twenty-four Miss Universe competition. Ano kayang magiging placement ni Chelsea? At ano kaya ang kanyang magiging kapalaran dito sa Miss Universe twenty twenty-four pageant? Maraming salamat sa panonood. Para maging updated ka, huwag kalimutang mag-subscribe.